Ayun, nandito na ako sa kulay pink na ano, mga bumbilya. Parang hindi siya kulay pink, pero kulay pink niya lahat. Ayan, kulay pink lahat yan. Ayan. Ang ganda, oh. Oh, ayan. Kulay pink lahat yan. Para lang siyang hindi kulay pink kasi nakaharap sa akin. Ayan, kulay pink yan lahat.
3, 2.
Dito naengganyo ako sa mga decoration. Ayan. Ayan. Kakaengganyo yung mga decoration kahit ano. Maganda kasi siya tingnan. Ah, di ba? Magandang tignan yung mga decoration. Ayan. Kasi halatang ano na siya, halatang December na. Halatang December na. Ang ganda ng ano. Doon sa ilalim, ang ganda.
现在好像没什么风。
Punta tayo dito sa kabila. Ang ganda ng ano dito. Ayan. <laughs> Ganda. Gusto ko lang yung ano, gusto ko lang yung view. Gusto ko lang yung view. Maiiba naman. Ayan. Ayan mo. Ang ganda dito, girl na girl ang kulay, kulay pink dito sa ilalim. Napakaganda. Ayan yung mga ano. Napakaganda. Kulay pink yung mga bumbilya na nakalagay. Ang ganda. O, diba? Kulay pink yung mga bumbilya na nakalagay sa ano. Ayan, ang ganda, oh. Girl na girl. Ibig sabihin, pang girl lang dito. Ayan. Ayan. Ganda na. Ayan, ang ganda. Ah, doon sa unahan, meron pang kulay. Meron pang kulay, ano. Meron pang kulay dilaw dito sa unahan.
Ganda. Ayun, ito. Ayun, oh, ganda, no? <laughs> Ang ganda ng mga design nila. Talagang ano na, December na December. Pero November pa lang ngayon, pero December na dito sa kanila. <laughs> Kaganda eh. Nakakaengganyo yung mga design eh. Ayan, maganda. Ang ganda. Oh. Diba? Napakaganda. Oh. Dito na ako sa yung, ano bang tawag dito? Ano bang tawag dito? Ayan. Yes. Ayan, ang ganda, di ba? Ang ganda ng mga ano.
还在从那边过来。
Ang ganda. Oh. Uwi na ako. Punta na ako ng Taichung. Punta na ako kapilya. Nagandahan lang ako sa kulay ng mga bumbilya. Oh, ayan na.